Hello! Kapag ang isang batang may lagnat ay nagkumbulsyon, maaaring isipin na ito ay dahil lang sa kanyang lagnat. Pero maaari rin na ang kombulsyon ay dahil sa isang malalang sakit tulad ng meningitis o iba pang mga kondisyon na may koneksyon sa utak. Ang paraan at mga laboratory test na ginagawa para malaman ang dahilan ng kombulsyon ng batang may lagnat ang tatalakayin natin sa video na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doktora Pedia. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang mga iba't ibang laboratory test na maaaring gawin para malaman ang dahilan ng kumbulsyong naranasan ng isang batang may lagnat. Ang video na ito ay part three ng ating Febrile Seizure video series. Kung hindi nyo pa napapanood, inaanyayahan ko kayong panoorin ang part one kung saan tinalakay kung ano ang febrile seizures at kung sino ang mga batang nakakaranas nito. At ang part two na tumalakay sa mga klase ng febrile seizure at kung kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat na nagkumbulsyon. Sa ngayon, ang tatalakayin natin ay ang paraan ng mga doktor para maimbestigahan ang dahilan ng kombulsyon ng isang batang may lagnat, kabilang ang mga laboratory test na maaaring gawin. Paano iniimbestigahan ang isang batang may lagnat na nagkumbulsyon? Ang isang batang nagkumbulsyon habang may lagnat ay iniimbestigahan kung ang kombulsyon ay dahil lamang sa lagnat o dahil sa isang mas malalang dahilan tulad ng impeksyon sa utak o abnormal na istruktura ng utak. Ang mga bagay na nakakatulong sa pag-iimbestiga kung ano ang dahilan ng kombulsyon ng isang batang may lagnat ay ang mga sumusunod. Una, medical history. Kabilang sa mga impormasyong kakailanganin ng doktor ay ang mga sumusunod. Detalyadong pagsasalarawan ng mga katangian ng kombulsyon ng bata, oras ng kombulsyon, at tagal ng kombulsyon. Kaya, dapat ninyong pansinin ang mga detalyeng ito habang nagkukumbulsyon ang bata. Importante rin ang ibang simptomas ng bata. Susubukan ng doktor na makalap ang mga impormasyon tungkol sa mga simptomas ng impeksyon sa utak, kakaibang istruktura ng utak, problema sa paggalaw o ibang simptomas na may kinalaman sa nerves at iba pa. Mahalaga ring malaman ang history ng pagkapanganak sa bata.
Kung meron bang naging problema sa sinapupunan ng bata o noong siya ay ipinanganak. Ang mga bakunang natanggap na ng bata ay importante rin, pati na rin ang history ng dating kombulsyon ng bata at ng kanyang mga kapamilya kung mayroon. Pangalawa, physical examination findings. Dagdag sa mga impormasyong galing sa medical history ng bata, ang mga physical examination findings galing sa masusing pag-eksamin ng doktor ay napaka-importante rin. Ang mga ito ay mahalaga sa pagdedesisyon kung ang kombulsyon ay mukhang dahil lang sa lagnat o sa mas malalang sakit. Pangatlo, mga laboratory test para hanapin ang dahilan ng lagnat. Karaniwan, kung normal ang physical examination ng bata at ang deskripsyon o katangian ng kombulsyon ay mukhang simple febrile seizure, kadalasan ang mga laboratory test na ginagawa ay para lamang hanapin ang dahilan ng lagnat. Ang mga katangian ng simple febrile seizure ay tinalakay natin sa part two ng ating febrile seizure video series. Kung hindi nyo pa ito napapanood, mas mabuting ito ay inyong mapanood. Depende sa mga simptomas ng bata, ang mga test na maaaring ipagawa ay mga iba't ibang test sa dugo, sa ihi, sa tae, at iba pa. Pang-apat, mga blood test para tingnan ang dami ng mga kemikal sa dugo. Maaaring ipagawa ng doktor ang mga test na ito dahil ang kombulsyon ng bata ay maaaring dulot ng abnormal na dami ng ibang kemikal sa dugo, tulad ng pagkakulang sa asukal sa dugo o pagkakulang sa ibang electrolyte sa dugo. Panglima, lumbar puncture o ang pagkuha ng likido sa likod ng bata para ito ay maeksamin. Ang lumbar puncture ay ginagawa kapag iniisip ng doktor na may posibilidad na ang bata ay mayroong meningitis o impeksyon ng balot ng utak. Ang likido na dumadaloy at nakukuha sa likod ay parehong likido na dumadaloy sa utak. Kaya, ang pag-eksamin sa likidong galing sa likod ay makapagbibigay ng mga impormasyon tungkol sa likidong nasa utak. At base sa resulta ng mga pagsusuri sa likidong ito, maaaring malaman kung may impeksyon o mayroong abnormal na dami ng kemikal sa utak ng bata na maaaring naging dahilan ng pagkukumbulsyon ng bata. Ang lumbar puncture ay karaniwang ginagawa sa mga sumusunod na pagkakataon. Kapag may mga simptomas o physical examination findings ng meningitis ang bata, tulad ng pagsusuka, pananatiling antok at hindi alerto, matigas na liig o batok, at iba pa. Ang bata ay mas bata sa anim na buwan o mas matanda sa limang taon.
Tandaan natin na ang mga batang may edad na mas bata sa anim na buwan o mas matanda sa limang taon ay hindi kabilang sa mga batang binibigyan ng diagnosis na febrile seizures o yung kombulsyon na dahil lang sa lagnat. Ibig sabihin, kapag ang isang sanggol na mas bata sa anim na buwan o ang isang batang mas matanda sa limang taon ay kinumbulsyon, mas malamang na hindi dahil lang sa lagnat ang kanyang kombulsyon. Kaya dapat siya ay maimbestigahan kung siya ay may meningitis o iba pang malalang sakit. Kung ang bata ay mas bata sa labing walong buwan ang edad. Ang mga batang mas bata sa labing walong buwan, kahit may meningitis, ay madalas na hindi nagpapakita ng mga karaniwang sintomas ng meningitis. Kaya maaaring ikonsidera ng doktor na gawin ang lumbar puncture kahit sila ay walang simptomas ng meningitis. Kasi nga, kahit walang simptomas ng meningitis, sila ay pwedeng mayroon naman talagang meningitis. Kaya para makasigurado na ang bata ay walang meningitis, maaaring gawin ang lumbar puncture. Ito ay nasa sa desisyon na ng kanyang doktor. Ang lumbar puncture ay mas lalong kinukonsidera kung ang bata ay may edad na anim hanggang labindalawang buwan tapos ay kulang siya sa bakuna kontra sa Streptococcus pneumoniae o sa Haemophilus influenza type B na dalawa sa pinakamadalas na dahilan ng meningitis sa mga bata. Kaya, kung hindi kumpleto ang pneumococcal vaccine o H I B vaccine ng isang batang may lagnat na nagkumbulsyon sa edad na anim hanggang labindalawang buwan, maaaring magdesisyon ng doktor na gawin ang lumbar puncture dahil mas mataas ang posibilidad na ang bata ay mayroong meningitis. Ang lumbar puncture ay kailangan din sa inisyal na ebaluasyon ng febrile status epilepticus para matingnan kung siya ay mayroong meningitis o may impeksyon sa utak na maaaring naging dahilan ng kanyang febrile status epilepticus. Ang febrile status epilepticus ay isang klase ng febrile seizures na tinalakay din sa part two ng ating febrile seizure video series. Pang-anim, E E G. Ang E E G ay ginagawa para tingnan kung mayroong mga abnormal na electrical discharges o abnormal na signal galing sa utak ng bata na maaaring magbigay linaw sa posibleng dahilan ng pagkukumbulsyon ng bata.
Ang E E G ay ginagawa kapag ang bata ay may family history ng epilepsy o may kapamilyang nagkukumbulsyon din noong bata pa, o may abnormal na neurodevelopment ang bata, o may problema sa pag-develop ang bata habang siya ay lumalaki, o ang kombulsyon ng bata ay mayroong mahigit sa isang katangian ng complex febrile seizure. Ang mga katangian ng complex febrile seizure ay tinalakay rin sa ating part two ng Febrile Seizure Video Series. Pangpito, M R I. Ang M R I ay isang paraan para makakuha ng impormasyon tungkol sa istruktura ng utak. Ito ay maaaring gawin kung ang febrile seizure ay focal o isang parte lang ng katawan ang apektado, o kaya kung ang atake ng kombulsyon ay matagal, o kung may abnormal na finding sa E E G na nagpapahiwatig ng posibilidad na may kakaibang istruktura sa utak ng bata. Kasi ang kakaibang istruktura sa utak ay maaaring maging dahilan ng mga kombulsyon sa bata, may lagnat man o wala. At dito nagtatapos ang ating diskusyon tungkol sa iba't ibang bagay na nakakatulong sa pag-iimbestiga kung ano ang dahilan ng kombulsyon ng isang batang may lagnat. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like and share this video. Inaanyayahan ko rin kayong panoorin ang mga nauna ko ng video, kabilang ang ating Pneumonia video series, Primary Complex video series, kailan dapat dalhin sa ospital ang batang may lagnat, at paano mag-compute ng dami ng paracetamol na gamot para sa lahat ng bata, drops man o syrup ang meron sa bahay. Meron akong isinama na shortcut na one-step formula na maaari ninyong magamit. At please subscribe sa channel na ito for more videos tungkol sa iba pang mga pediatric medical information at health tips na makakatulong sa ating pangangalaga ng mga bata. Kung kayo ay mayroong gustong imungkahing paksa para sa mga susunod nating video, pwede nyo rin itong isulat sa comment section sa baba. Thank you for watching and see you sa next video.